Hello, hello guys! Magandang umaga, magandang tanghali, at magandang hapon at magandang gabi sa inyong lahat. Kung saan man ito naka- makakarating ang aking video na ito. At paki-comment na rin guys kung taga saan kayo para malaman ko kung saan umabot ang aking video na ito. Ayan guys, gusto ko lang palang ipasilip sa inyo ang mga kaganapan namin sa church tuwing linggo ng alas kwatro ng hapon. Yun, may youth fellowship kami every Sunday ng four P M. Ayan ang ginagawa ng mga kabataan, nagbabanding sila. Una-una, naglalaro sila. Ayan, ang saya-saya ng mga kabataang yan. At kung naalala ninyo yung ating luksong lubid na in-upload ko at saka yung tumbang lata na nakikisali pa tayo doon. Ayan guys, uh, outdoor naman yung ginagawa nilang yun at napakasaya talaga. At saka guys, ang maganda talaga dito ay itong mga kabataang ito ay tinuturuan nila pastor kung paano gumalang, magpapasakop at magmahal ng kanilang kani-kanilang mga magulang. Especially talaga ang nanay at tatay. Kasi po dito ay talagang ini-aim natin, ini-aim nila pastor na mabubuo talaga ang masaya at may pagmamahalang pamilya. Ayan. At saka sa mga kabataan dito na mga nakikinig lang talaga sa mga sermons nila pastor, ay talaga namang may magandang kinabukasan. At may patunay na guys, may mga kabataan dito na mga binata at dalaga pa, pero mga professionals na sila. Ayan. Sinishare ko lang. Maraming maraming salamat po sa